Lagi kayong magbasa para updated kayo lagi. Huwag magpakita at huwag magsalita ng kaetyosan para tumagal ka. Mga kapitbahay, ito po si Ogie Diaz, ang inyong Mama Ogs. At syempre, sasagutin natin ang limang katanungan sa isang video. Si Anthony Jennings, kasi grade two lang siya uh, ang na-attain niya. Pero ang husay umarte, grabe. At ang ganda pa ng muka, hindi nakakasawa. So, kumusta yung naging pag-aaral mo? Nag-suffer din?
Sobra kasi ano, elementary lang yung natapos ko. Siguro pinakamataas na grade two lang ata siya. Yun yung max ko. Grade one, grade two, wala, hindi ko na maalala eh. Parang grade one lang ata. Tapos di na ako nag-aral. Lipat na naman kami, gano'n.
Ah, huwag kang fake. Huwag kang plastic. Kasi pag ikaw nakilala ka ng mga tao na plastic ka, kahit totoo na yung sinasabi mo the next time around, ayun na, hindi pa rin maniniwala sa mga tao. Kaya kung para maiwasang magpaka-plastic, huwag magpakita at huwag magsalita ng kaetyosan para tumagal ka. Ay nako, si James Reid. Nagkakwentuhan kami ni James Reid kasi kami ang dalawang uh, former managers ni Liza Soberano. Hindi ko makalimutan yun kasi sinabi namin sa isa't isa, pareho kami na wala kang narinig sa akin ng tungkol sa'yo or against you. Kaya na ipagmamalaki ko kay James Reid. Sana nga may offer. Eh, wala <laughs> naman kami natanggap na email from Spider-Man Group na kukunin si Liza as leading lady. Sorry, ah, nagkaroon ka ba ng ano sa akin? Ito naman si Ogie, tinago pa kay Liza yung Spider-Man. Meron naman palang offer.
I mean, yes, yes, a little bit. I was like, what, really? Like, if there was that kind of offer, like, why wouldn't you want that? Why wouldn't you want that kind of the opportunity, the attention, everything?
Itim. Oo. Ah.
That's, that would be great for your career. So I was like, why?
Lagi kayong magbasa para updated kayo lagi. Lagi kayong manood. At lagi kayong uh, manood ng uh, TikTok, ng mga YouTube, uh, interviews ko, at saka pinagkakatiwalaan yung uh, uh, content creator, hindi ba? Para updated kayo. Paano makapagpasaya ng tao? Pasayahin niyo muna yung sarili ninyo para alam niyo kung paano magpasaya ng ibang tao.